Magkano to? Ha?
Li-
Bilangin mo! Di ka marunong magbilang?
lima, lima libo po, tay.
Lima libo. Ibili mo lahat ng sigarilyo yan. Sa oras na to, Alfred, ilang libong tao ang naghihingalo sa ospital. Ilang libong pamilya ang umiiyak. Habang nakikita nila yung padre di pamilya nila, yung asawa nila, yung pinsan nila, o yung lolo nila, hirap na hirap huminga dahil sa sigarilyo. Ano batan to? Ne!
Oh!
Sa anak mo, kanya ba ako naghihintay rito?
Nasa C R. Ewan ko ba dyan? Ganyan lagi ang pag nasa C R. Ang tagal-tagal.
Patukin mo na nga. Papasok na ako eh.
Teka, sandali. Hoy, Alfred! Ang tagal mo naman dyan.
Ama!
Kaya nakapinintay ng tatay mo.
Ama, ito na. Patapos na rin.
Bilisan mo!
Opo. Ay, pa.
Oh, tagal mo naman.
Eh, pasensya na pa. Sama kasi ng tiyan ko eh.
Pa naman yan, imbis na mabasa na yung oras natin, oh. Oh, ito na. Ha? Binilan na kita. Wala ka na katwiran yan. Nakakakasyon, di ka makapagpapawis kasi wala kang pan-gym. Alagaan mo na lang, ha? Basta pagkada pasok ako, kung ano ibinigay ko sa program bago ka pumasok, tapos yung pagkain, yun yung iti-take mo. Ha?
Opa.
Pero ngayon, may tuturo ko sa'yo. Ma-advance. Sakto, gumaganda yung balikat mo. Okay, tara. Okay, sampu sa harap, sampu sa gilid, sampu sa likod. Ah, day. Whew. Oh, ito naman. Ha? Ilalagay mo yung isip mo sa muscle, ha? Hindi sa bigat. Focus ka dito sa balikat. Go, concentrate. One, mabilis. Two, mabilis. Three, magkadikit dumbbell. One, galing yung kamay. Two, go. Three, okay. Chest out. Yan. From dito, punta rito. Go, walo, mabilis. Nakabed yun ni. Yan, good. One, two, gigil. Three, bilis. Four, five, six, seven, eight. Okay. So, yan na muna, ha? Yan, ha? So, yung ibang program na panilista ko, pwede mo idagdag ngayon, magpahinga ka ng three minutes. Maliligo na ako. Ano may yosi?
Oh, hindi ako yun pa.
Ito ko pa naamoy, parang lapit lang sa atin eh.
Eh, baka yung dumaan kanina pa. Kasi may naaninag ako sa salamin eh. Parang may dumaan eh.
Baka nga. Tatandaan mo yan, ha? Pag may dumadaan na parang mausok o kahit anong usok, Alfred, ha? Masama yan. Kasi bukas na bukas yung baga natin. Hindi mo pwede naamoy yan. Ha? Yan ang pinakadelikado sa ating mga nag-workout. Yung pag nag-workout, bukas na bukas yung baga, tapos may papasok na usok, delikado yan. Ha? Pag may nakita, may stop ka, palapasin mo muna. Okay? Maliligo na ako. Ha? Ako, oras na.
Ganito masarap magsigarilyo eh. Pag nahilab yung tiyan eh.
Mag-C R kaya muna. Habang tulog pa sila Papa. Sige, unahan ko na.
O, nak. Ikaw muna dyan, ah. Punta lang muna akong kanto saglit.
Oo, ma. Okay lang. Kahit magtagal ka pa, no problem. Ganito yung mga gusto ko eh. Yung walang kalaban. Ang sakit talaga sa utak na itong subject na to. Nakaka-stress. Ano kaya si Mama? Ma? Ay, panakaiglip. Kapag-yosi na lang muna. Para gumana ang utak.
Ano si Alfred? Parang kami Yossi. Ano ba yan? Alfred! Ano si Alfred? Alfred! Ayan, ang baho naman. Alfred!
Ma!
Ano ba yan? Ba't ang baho? Amoy yosi!
Ah, eh, eh, baka sa ano ma? Sa kapitbahay. Bukas po kasi yung bintana eh.
Ha? Bakit bukas yung bintana dyan? Sarado yan lagi ah.
Eh, baka po si Papa kanina. Binuksan.
Ba naman yan? Sarado mo nga yan. Pakabaho.
Sige, sige pa ma. Sige.
Ay, nako. Nabaday na naman. Daming labahin. Eh, check ko muna yung shirt ni mister. Baka may jackpot. Mm-hmm. Oh, sabi ko na nga, be. Pero shirt ni Alfred to ah. Mm, ano to? Ay, talaga kang bata ka. Sinasabi ko na nga, be. Kaya madalas ako nakakaamoy eh. Hmm, talaga to ah. Good ka ngayon sa akin. Hoy, Alfred! Ikaw talagang bata ka. Tingnan mo, bumangon ka dyan.
Ma, ano ba yun? Ang aga-aga.
Kaya pala, kaya pala ilang linggo na ako nakakaamoy dito ng amoy yosi. Ha? Dahil wala tatay mo, ikaw pala yon. Hmm?
Hindi, hindi sa akin yan, ma. Sa kaibigan ko yan.
Tignan mo, mandadamay ka pa talaga ng kaibigan mo, ha? Gusto mo pa talaga madagdagan yung isang problema mo, no?
Ma! Ano sabihin kay Papa, please?
Tingnan mo? Anong huwag sabihin? Hmm, tignan natin ngayon. Hmm, bumangon ka dyan. Hmm, ipapablender kita sa tatay mo. Tignan mo.
Ma!
Hindi na ayos ni Alfred to.
Ngayon. Buti na lang, dumating ka na.
Oh, ito na yung ano, sahod ko. Bali, five K lang yung withdraw ko, tapos nasa A T M yung iba. Oh.
Hmm. Ka. Ganito.
Bakit?
Mukhang kailangan mo ata magdoble kayod pa eh.
Ano yun? Bakit?
Eh, may anak kasi tayong may taning na yung buhay.
Ano ba yun? May taning buhay si Alfred, bakit?
Hmm. Ayan, kausapin mo yung bata na yan. Ako, nanggigigil ako kanina pa. Hmm. Kung anong isip mo sa pagpapahaba ng buhay mo at pagpapaganda ng kalusugan mo. Hmm. Siya naman, binabawasan niya yung buhay niya.
Ba yun? Tawagin mo nga.
Mo. Hoy! Oh, andyan na yung tatay mo. Lumabas ka ngayon dito. Hmm.
Ano nangyayari sa mag-ina na naman? Ano?
Pa. Ba, sorry talaga ba?
Ano sorry? Upo ka nga! Ano nangyayari sa inyo?
Oh, ayan. Hmm. Mamili ka ngayon. Ako magkukwento o ikaw?
Ma, huwag na ma, please.
Anong wag? Hmm. Tignan mo, mamasamain ka talaga ngayon. O, eto na nga. Tignan mo, ha. Ako, ilang buwan na ako nakakaamoy ng amoy sigarilyo dito. Lalo na pag wala ka.
Ma.
Isang beses, nasa C R yan, tinanong ko ba't amoy sigarilyo.
Ma.
Sabi niya, binuksan mo daw kasi yung bintana sa C R at kapitbahay lang daw yon. Hmm.
Ma.
Tignan mo ha. Tapos ngayon, tinatanong ko sa kanya, nahuli ko na eh, sa shirt niya eh. Kung kanya ba yun eh. Alam mo sabi, sa barkada daw niya. Mandadamay pa. Sisinungaling pa talaga. Diba?
Punyemas ka.
Hmm.
Hindi lang ha, stretching lang ako, Alfred.
Oh.
Punyemas ka. Totoo yun, hindi? Sagot!
Eh, eh,
Sagot!
totoo.
Unye, mas ka. Akin na yung limang libo ni.
Hmm, ito.
Anak ng kung kailan.
Hmm, ayan, sige, turuan mo na leksyon yan. Tigas ng mukha eh.
Nakikita mo to? Magkano to?
Li, li,
Ha? Bilangin mo! Di ka marunong magbilang?
lima, lima libo po tayo.
Lima libo. Ibili mo lahat ng sigarilyo yan. Ha? Ibili mo lahat yan ng sigarilyo yan. Ha? Ibili mo lahat ng sigarilyo yan, Alfred. Ha? Worth five thousand.
Po, pa, sorry na po.
Ha?
Hindi ko po magagawa yan.
Huwag mo akong tawagin pa ngayon. Mas gusto ko tawagin kitang Brad. Ha? Ito, Brad mo ko ngayon. Ha? Ayaw mong na dinadala kita sa kalusugan at mahabang buhay. Game, ito tayo ngayon. Brad!
Hmm, yan siya.
Ha?
Hintayin mo maging ganun ka, oh. Oh, ganyan ka, ganyan tsura mo.
Hmm.
Yosi pa.
Ganito, Brad. Ganito, Brad. Ha? Bumili ka na. Bilisan mo. Ngayon, kung bitin ka sa five thousand na yosi, bumili ka ng alak tsaka betchin. Ipaparanas ko sa'yo. Ha? Kung ano yung gusto mo mangyari sa buhay mo.
Hmm.
Bilis!
Kulkid ka, ah. Oh, sige. Pakulkul ka, ah.
Ayaw mo?
Eh, kung papiliin mo kaya ni, bibili siya ng five thousand na yosi o baseball bat?
Kunin mo.
Ma, ma, pasensya na.
Sige, handa ka ngayon.
Ayan sinasabi ko sa'yo, Alfred, oh. Ako na tatay mo, kita mo. Halos na tak- takot na takot ang makainom ng...
O, ayan, o.
Ha?
Patigil mo, mamili ka ngayon.
Dapa! Dapa!
Ma, wag po. May exam po kami three days. Maawa ka na po.
Maawa! Ba't ba ako maawa sa'yo? Eh? Binabawasan mo na nga yung buhay mo araw-araw. Nakakailan kasi isang araw.
Lima lang po.
Ay, ang galing. Nakakalima pa talaga. Ang galing talaga.
Dapa. Limang malakas na hataw. Dapa, Alfred! Dapa! Ayaw mo?
O, ano ka ngayon? O, tignan mo. Ay, huwag na pala, ni. Akin na yan. May exam eh. Baka mamaya mabaligtad tayo, ikaw makasukan.
Ak nang bugi ka naman, Brad, oh. Brad, tingnan mo ako. Di ba ilang beses ako nagkwento sa'yo? Ha? Yung mga tropa ko, yung mga batang nineties, sumalangit nawa yung mga buhay ng iba. Dahil sa sigarilyo na yan. Ha? Yung mga tropa ko na nagbabasketball, ha? Tapos bilang hit-hit, mas maaga silang nawala, Alfred. Di ba? Sinabi ko sa'yo yung Brad. Ha?
Eh, idol ata niyan yung mga dumadaan dito mga hype piece eh. Hmm. Yung parang mga ano, parang mga hangin na yung katawan, mga ganun, no? Yan, no? Yan ata yung mga idol niyan eh. Tapos, ha? Tapos, pag pinasuntok mo naman sa kumot, mapipilayan yung kamay. Oh. Yan ata yung mga idol mo eh, no? Yung mga matatapang, tapos magtatawag din naman pala.
Kuha muna ng tubig nga. Nanginginig ako sa'yo, Alfred.
Hmm, talaga kang bata ka.
Kung ano naman, ha? Kung kailang ini-spoil kita, ha? Para gumanda yung katawan mo, kasi kolehiyo ka, at lalo nagpipik yung katawan mo na ang sarap pagandahin. Ha? Yung palang gagawin mo, ha? Araw-araw babawasan mo ng isang guhit yung buhay mo. Punyemas ka.
Ito. Hmm. Yan.
Grabe ha. Tingnan mo nga ako, tumingin ka sa akin. Tumingin ka!
Oo.
Hindi ka namin pinalaki, ha? Para magpakamatang. Ha? Binibigay namin sa'yo lahat para gumanda buhay mo. Ha? Anong nag-udyok sa'yo para magyosi? Nasa tanan ng buhay mo, kasama mo akong ama mo, puro pagpapalusog yung nakikita mo, Alfred. Ha? Ano bang gusto mo? Dalhin kita ngayon sa ospital? Ha? Alam mo ba sa oras na to? Ha? Tumingin ka sa akin. Sa oras na to, Alfred, ilang libong tao ang naghihingalo sa ospital. Ilang libong pamilya ang umiiyak. Habang nakikita nila, yung padre di pamilya nila, yung asawa nila, yung pinsan nila, o yung lolo nila, hirap na hirap huminga dahil sa sigarilyo.
Hmm.
Ha? Ilang libong bata ang pinapanganak sa oras na to na may komplikasyon dahil yung nanay, manganganak na lang, naninigarilyo pa. Ha? At ilang libong bata rin, ha? Ang tinatamaan ng sakit ngayon. Dahil nakakahitsit o nakakalanghap ng binubugang yosi ng mga walang disiplinang tao dyan sa kalye. Isa ka pa sa dadagdag dun? Ha?
Baka nga pag pinag-shadow boxing mo yan eh. Tatlong suntok lang, hingal na hingal na eh. Dahil mahina na yung baga niyan eh.
Malamang. Malamang, ganun na nga mangyayari.
Limang yosi ba naman sa isang araw eh.
Alam mo, alam mo kung bakit ako gumagastos?
Maangas.
Diyan sa mga equipment na yan, para sa'yo. Para tumibay ka katulad ko. Tingnan mo, ang tanda ko. Pero sa halos pagkamalan tayong magkapatid sa kalye ko magkasama. Kasi maalaga ko sarili ko. Alfred, sinaset up kita sa buhay. Yung tipong bumaha, kaya mong ipasan yung nanay mo pag wala ako. Kaya mong tumulong sa kapitbahay pag wala ako. Yung ganong kalakas. Yung ganong katikas. Ha? Sa tingin mo, yung ginagawa mong paninigarilyo na yan, makakatulong yan. Tingin mo, aabutan ka ng anak mo o ng apo mo, Alfred. Punyemas ka.
Baligtad naman. Ha? Yung ibang, naninigarilyo yung tatay, walang pakialam sa mga anak. Ako na ama mo, pinapalusog kita kasi nag-iisa ka.
Eh, gusto ata niya mauna pa sa atin eh. Eh, di paghandaan na lang. Hmm, di ba?
Magkano ba ako nito araw-araw?
one fifty.
one fifty. Magmula bukas, fifty na lang. Ha? Dahil yung isang daan, Alfred, yung fifty, ha? Sa bilihan ng ataol. Yung fifty sa sementeryo. Ha? Bukas na bukas din, mag-fill up ka na sa pangalan niya para hindi na tayo mahirapan pag sakali maghingalo yan sa harap natin. Ha?
Ang ano mo naman, dapat twenty na lang eh. Eh, sa fifty pesos, makakabili pa ng yosi yan.
Sinasadya ko na nga eh. Ha? Para maaga tayo makaluwag.
Hmm. Yosi pa!